Ikapitong Kabanata, Suyuan sa Asotea. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Talasalitaan, bahaw, paos, malat. Balkonahe, entabladong nakausli sa dingding ng gusali o bahay. Ikinaluluoy, ikinalalanta. Makagambala, makaabala. Magtulos, magtirik. Naulinigan, narinig. Pag-uulayaw, pagsusuyuan, paglalambingan. Nagpapagunita, nagpapaalala. Nagpipinid, nagsasara. Pinalis, inalis, nilinis. Pumukaw, umantig. Tumanaw, tumingin. Pagkatapos ng misa, nagyaya si Maria Clara na umuwi na. Matapos mag-agahan, nagpasya siyang manahi upang malibang habang naghihintay sa pagbisita ni Crisostomo. Samantala, si Tia Isabel ay nagwalis ng mga kalat dahil sa hapunan kagabi, habang si Kapitan Tiago naman ay abala sa pagbuklat ng kanyang mga nakatagong kasulatan. Ramdam ni Maria Clara ang kaba sa kanyang dibdib tuwing may dumadaang sasakyan. Dahil maputla siya, iminungkahi ni Kapitan Tiago na magbakasyon siya sa Malabon o sa San Diego. Iminungkahi ni Tia Isabel na sa San Diego na lamang gawin ang bakasyon sapagkat bukod sa malaki ang kanilang bahay roon, malapit na rin ang pista. Bilin naman ni Kapitan Tiago kay Maria Clara na habang inaayos ang kanyang mga damit, magpaalam na rin siya sa kanyang mga kaibigan dahil hindi na siya babalik sa Beaterio. Biglang nanlamig si Maria Clara at nabitawan ng kanyang tinatahi nang may humintong sasakyan sa tapat ng kanilang bahay. Nang marinig niya ang boses ni Crisostomo, agad siyang pumasok sa kanyang silid. Tinulungan siya ni Tia Isabel na mag-ayos ng sarili bago humarap kay Crisostomo. Sa kanilang pagpasok sa bulwagan, nagtama ang kanilang paningin at ang saglit na iyon ay nagdulot ng matinding kaligayahan sa kanilang mga puso. Maya-maya, lumipat sila sa asotea upang makaiwas sa alikabok na nililikha ng pagwawalis ni Tia Isabel. Tinanong ni Maria Clara si Crisostomo kung hindi ba siya nito nakalimutan habang nasa ibang bansa, lalo na't maraming magagandang dalaga roon. Sinagot siya nitong kailanman ay hindi siya nakalimutan at sa katunayan nga ay palagi siyang nasa kanyang alaala. Ipinahayag pa nito ang kanyang pangako sa harap ng bangkay ng kanyang ina, na wala siyang iibigin at paliligayahin kundi si Maria Clara lamang. Sinabi naman ni Maria na hindi rin niya nakalimutan si Crisostomo, kahit pinayuhan siya ng kanyang padre kompesor, nakalimutan na ito.
Inalala pa nila ang kanilang kamusmusan, ang kanilang paglalaro, mga tampuhan at pagbabatian, at ang pagkakataong tinawag siyang mangmang ng kanyang ina na ikinatuwa ni Maria Clara ngunit ipinagtampo naman ni Crisostomo. Nawala lamang ang tampo ni Crisostomo nang ilagay ni Maria Clara ang isang dahon ng sambong sa loob ng kanyang sombrero upang hindi ito mangitim. Napangiti si Crisostomo at inilabas mula sa kanyang pitaka ang isang papel kung saan nakapreserba ang ilang tuyong dahon ng sambong. Bagamat nangingitim na, mabango pa rin. Saglit na naglabas din si Maria Clara ng isang liham. Ang liham na iniwan sa kanya ni Crisostomo bago ito magtungo sa ibang bansa para mag-aral. Binasa niya ito sa pantay na antas ng mata upang maitago ang kanyang mukha. Sa sulat, ipinaliwanag ni Don Rafael kung bakit niya nais na mag-aral si Ibarra sa ibang bansa. Bilang isang lalaki, kailangan niyang matutuhan ang mga mahahalagang aral sa buhay upang maihanda ang sarili sa paglilingkod sa kanyang bayan. Bagamat matanda na si Don Rafael at nangangailangan ng kasama, handa siyang isantabi ang kanyang pangangailangan alang-alang sa kapakanan ng nakararami. Sa puntong iyon ng pagbabasa, biglang napatayo si Crisostomo. Namutla siya, kaya't natigilan din si Maria Clara sa pagbasa. Tinanong niya ang binata kung ano ang bumabagabag dito. Sumagot naman si Crisostomo na nakalimutan niya ang kanyang tungkulin dahil kay Maria Clara. Kailangan na raw niyang umuwi sa San Diego dahil undas na kinabukasan. Bilang sagot, kumuha si Maria Clara ng isang bulaklak at iniabot iyon sa binata. Samantala, ibinilin naman ni Kapitan Tiago kay Crisostomo na ipasabi kay Andeng na ayusin ang kanilang bahay sa San Diego dahil doon daw magbabakasyon sina Maria Clara at Tia Isabel. Tumango si Crisostomo bilang pagsang-ayon at saka tuluyang umalis. Pagkaalis nito, pumasok si Maria Clara sa kanyang silid at tahimik na umiyak. Sinundan siya ni Kapitan Tiago at inutusang magsindi ng dalawang kandila bilang panalangin para sa mga manlalakbay, kina San Roque at San Rafael.